Buenos dias, damas y caballeros. Ito, ang NPA, No Permanent Address, ay pabalik na naman sa Manila during the weekend. Kaya ito, medyo nagmuni-muni na naman tayo. Si VAD kasi, alam nyo, very sentimental tayo when we leave one place or the other. Medyo na mamimiss natin yung lugar. So, eto, ipakita ko sa inyo. This is the East Zamboanga Business and Events Place. At andito tayo sa fourth floor, yung bahay namin dito. At I hope the sound is okay, no? I hope the sound is okay. Bakit hindi ko nakikita yung comment section? Baka hindi ko na on. <laughs> Hindi ko na on ata. Sayang. Ah, meron pala. Mark Anthony, hello. June Castro. Okay naman ata yung sound natin, no? So, okay. Medyo okay daw. Medyo okay. Kasi <laughs> andito tayo sa labas ng sa fourth floor nga ng East Zamboanga. Ayusin muna natin ito. Sa East Zamboanga Business and Events Place. At ipakita ko sa inyo yung view dito. Yung view dito. O yan, yan ang harapan namin. Yan ang so dito kami for 1 week and a half. Sa baba, business tayo sa baba. And then sa fourth floor, bahay namin. Sa second and third floor, third floor opisina, and then events place yung second floor, third floor opisina. So yan, and then dito yung East Zamboanga Business and Events Place Plaza. At nakita nyo, parang na North Luzon or South Luzon Expressway ito na ang daming mga sasakyan. At dito sa harap namin may mga farm at may mga mangrove. Yung nakikita nyo mangrove sa malayo. After that, dagat na. After that, dagat na. So kaya yung sea breeze na pupunta sa amin. So dagat na yan. So facing the sea tayo. At yun, yung mga golf bag natin at golf bag ni Mrs.
sa kuwan namin, sa sports namin. So yan ang mga surroundings ko dito. At pa-goodbye na natin dito sa lugar na ito. Pa-goodbye na natin, kaya kinukuha natin. At marami rin sa inyo nag-request na ipakita naman yung condo natin dito. Maliit lang siya, <laughs> kaya wala pang opisina si Bat. <laughs> Three room lang siya, 3 room condo. At ito vacant lot, kung saan pwede pa kami, 2,000 square meter pa yan, pwede pa kami gumawa ng mga tatlo o apat na structure dyan. In fact, ito bukas, iga-groundbreaking namin itong ilalim, itong malapit sa tent. Iga-groundbreaking namin kasi gagawa kami ng another two-story building. So, pero dyan, oh, yan vacant malaki, nire-reserve namin yan sana sa Jollibee, McDo, kasi wala pa dito sa barangay namin. Gusto ko rin na maging sumikat yung barangay namin kung meron tayo mga alam niyo na yung mga kwan tao ngayon, crazy ang mga tao ngayon sa mga fast food outlets. So lalo na yung mga national fast food outlets. Meron naman kami fast food dito, yung Torque's Pizza at saka yung grocery store na Hideout Spot at saka Isbroso Diner. Pero mas maganda kung madagdagan, di ba? So kaya gagawa kami ng another building. At pasok tayo, pasok tayo. Very simple lang siya. Very simple lang. Ayan. <laughs> Yan ang two rooms ng mga anak namin. At ito yung table na at kitchen. Kitchen. Tama lang para lang pang bahay bakasyon na namin. Tamang-tama lang at may mga gamit na rin kami dito. So yung mga gamit namin sa spread sa apat na bahay. So kailangan kami bumili ulit ng new, mga bagong gamit para dito. So yan, maganda rin yung view dito sa likod. Maganda rin yung view dito sa likod. Na wala lang dito yung mga karamihan yung mga Amerikana ko na namimiss ko. Ayan, maganda rin. Farm at saka mga bundok. Ayan. Dito kami sa East Coast ng Zamboanga at yung treadmill ko, kung hindi ko ginagamit, ginagawa na pang hanger sa mga damit ni Mrs. <laughs> <laughs> Yun. Pero kanina naka-treadmill tayo dyan, naka-relax tayo after nag-vlog. So, diretso na tayo. Pasok na tayo doon sa <laughs> vlogging kama, kwan ko, bedroom na ginagawa rin na vlogging studio na maliit lang talaga, maliit lang. Di ba doon yung vlogging studio natin sa Manila, pinapakita ko sa inyo, o dito rin papakita ko rin, ha? In case curious kayo. Yan lang, simple lang. Simple lang. Okay. So, yun. That's it. That's it. Beauty in simplicity. Pero maganda, mahalaga, since nagawa namin dito, hindi na kami nag-hotel. Actually, meron pa kami isa pang bahay dito na made of wood. Made of wood. Pero ang problema lang, malapit, kaharap siya ng eskwelahan, malapit sa ancestral, nasa compound ng ancestral house namin. Pero ang ancestral house namin kasi nasa yung in front ng Manikan basketball, yung barangay namin, Manikan ang tawag, na may basketball court kasi parang yun ang sentro ng barangay. So ma-imagine nyo yung ingay. Almost every day maingay yung mga nagba-basketball. So sandali, bakit nawala itong ilaw na to? Okay, o yun. Okay. So andun pa naman yung bahay na yun, siguro yung mga sa inyo na napapanood ako mga 2 years ago, yung may halaman sa likod ko, yun ang wooden house namin. Yung old house namin na pinagawa ko gamit yung mga nara tree na harvest ko sa farm ko. Siguro later on kung medyo, kasi dito wala kami elevator, pa-elevator lang ginagamit namin dito. Kung hindi na kami makaakyat, kung matanda na kami, siguro gagawa kami ng another house doon sa farm namin. Siguro yun na. Yun ang permanent house namin kasi dito hindi pa namin consider permanent ito kasi yun nga medyo may pagka maingay rin. Pero syempre, mas okay naman yung ingay kaysa yung basketball court at saka yung mga sound system ng mga kabataan. Medyo <laughs> surrender talaga kami doon sa lumang bahay namin. Actually, technically, panglimang bahay namin yun kasi tatlo sa Manila, dalawa sa Zamboanga. So, isa building, isa wooden house. Kasi Naka-harvest ako ng mga nara trees ko na tinanim sa kwa natin, sa <clears throat> farm natin. Okay, so yan, na ito na, lumiliit na talaga yung mundo ng mga Teves at ngayon, as we told you in our previous vlogs, nung pumutok yung issue ng mga Teves na pati ito si ex-governor Pryde Henry Teves ay matatamaan rin. At yun nga, naaresto na nga siya for financing the allegedly ha, di umano yung operation ni Teves, hindi lang against Mayor ano, hindi lang against sa governor na nag-replace kay Henry Pryde Teves, hindi lang against Governor Roel Degamo, but also yung mga kalaban nila di umano sa drug trade at saka sa illegal gambling and all forms of criminality. So kaya gumagamit ng goons talaga na mga Maute group at nakita pa yung mga bomba, di ba? Na dito niyo narinig sa vlogcaster yung kwa natin, scoop natin na nakita yung IED sa asyenda ng mga Teves at dahil doon yung signature, kasi bawat bomba ay nakikita trace ng mga bomb experts kung sino ang gumawa nun. So nakita yung bomba na style ng pagkagawa ng bomba ay galing sa Middle East kung saan na-train yung mga Abu Sayyaf at Maute Group at sa Afghanistan style. Pagkatapos nakitaan yan sa propriedad ng mga Teves at ang gumagamit lang dito yan, ayon sa mga ebidensya na kuha sa mga pambobomba sa mga katedral ng Jolo, katedral ng Davao, yung market ng Davao at saka iba pang parte ng Mindanao ay traceable talaga sa Maute Group. Kaya yun, siguro dito nakita sa mga financial records na si Henry Pryde Teves, marami nga sinasabi and we blog about this earlier na ang talagang matalino talaga among between Arnie Teves and Henry Pryde Teves ay si Henry Pryde Teves. Kaya nakalusot siya. Akala niya nakalusot na siya sa kaso. Pero eto, sabit siya. The long arm of the law is catching up with the Teveses. So pakinggan natin yung news dito and then we will give our analysis and add additional facts ukol dito. Alam ko, kuwan na rin kayo, curious na rin kayo kung ano bang latest dito sa kaso ni Teves. Both Teves, we're talking about Arnie Teves and Henry Pryde Teves.
So today lang ito na naganap yung arrest. Nakapag-post bail naman siya pero marami pang kaso papailan sa kanya ng mga degamo na non-bailable na talaga. At babantayan rin natin yan.
Sa Dumaguete City, inaresto si dating Negros Oriental Governor Pryde Henry Teves dahil sa paglabag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Law. Alamin natin ang detalyeng yan kay Marlene Padiernos. Marlene.
Sa bisa ng arrest warrant, dinampot ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group Negros Oriental Provincial Field Unit dating Negros Oriental Governor Pryde Henry Teves dahil sa reklamong sangkot ito sa mga aktibidad na labag sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Batay sa inisyal na ulat ng PNP-CIDG, alas 8:50 o alas 8:15 ng umaga kanina, dinakip si Teves sa Dumaguete City. Pinayagan naman ng korte si Teves na makapagpiyansa ng halagang 200,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Matatandaang binansagang terorista ng Anti-Terrorism Council si Pryde Henry Teves at 12 pang iba pa, kung saan binanggit din ang ilang mga kasong may kaugnayan sa umano'y mga kasong pagpatay at panggigipit sa lalawigan ng Negros Oriental. Kasama rin ang dating gobernador sa listahan bilang top most wanted person sa Negros Island Region. Hinihintay, so yan po ang balita mula dito sa Campo Crame, Marlene Padiernos para sa Teleradyo Serbisyo.
Okay, thank you very much, Teleradyo Serbisyo. Okay, so yun guys, yun na ang latest kay Henry Pryde Teves na inaresto siya just today na for violating the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Itong batas na yung controversial noon na ipinasa sa time ni former President Rodrigo Roa Duterte. Inopose natin ito noon. At ang may isa sa mga main author dito sa Senado ay si Senator Ping Lacson pa. Ha? Former Senator Ping Lacson. So, in fairness, at least okay itong ginagawa ng mga boys ni President Marcos na kumbaga gumagamit na ligwan talaga, gumagalaw na yung long arm of the law. Yun lang, <laughs> nag-bail, nag-post ng bail si Teves. Sana hindi rin tatakbo ito. Ha? Papunta sa <laughs> Timor-Leste. Ha? Otherwise, kawawa kwa na. Yeah. Masyado nang binababoy nila ang justice system natin kasi hindi pa nga mahuli-huli si Arnie Teves, eh baka tatakbo na naman itong kapatid.
Kawawa pa na. Masyado nang
Kawawa naman talaga yung mga mahirap na sila lang ang na-applyan ng batas ng just hustisya pero hindi mga mayaman. So sana yan ang babantayan nila at dapat meron ng BID watch, nasa watch list na ito, or if not, yung pipigilin na yung dapat yung pag-alis nito sa bansa. So may kwan na, may order na na pigilan yung posibilidad na tatakas ito. So tulad ng sinabi dito sa news, yung arrest warrant sa kanya ay inisyuhan ng Regional Trial Court Branch 74 of Cebu by Judge Marlon Moneva. At nag-post si Teves ng 600,000 for 3 counts. Parang masyadong mababa, no? Dapat 600,000 kada kaso. Pero 200,000 lang kada kaso, so 600,000. At sabi ni Police Major Nazarina Emia, Chief of CIDG Negros Oriental, na parang nag-surrender daw si Teves nung nalaman niya na meron ng arrest warrant na ilabas sa kanya. Siya na mismo ang pumunta sa police station. At pero sabi naman ng asawa or ng widow ni former Governor Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo, yung pag-aresto daw ni Teves ay proof na tuloy-tuloy ang laban nila para kasi mga may estimated 80,000 80 katao rin ang pinatay nila. At blinag natin yan noon. Nag-exclusive report rin tayo dyan sa mga sino yan, mga personalidad na pinatay nila. At sabi niya, both political, mga negosyante at mga karibal nila sa negosyo, na mga illegal na negosyo. Sabi pa ni Mrs. Degamo, "I promise I will never give up fighting until every member of the Teves terrorist group Faces justice for what they did to my husband and our province. Sabi ni Mayor Degamo. Sabi niya, in the coming weeks and months, we will file non-bailable charges against Arnie Teves and Henry Pryde Teves. Yan. So, eto na, balik na naman ang aksyon dyan sa Negros Oriental, ha? Hindi lang <laughs> sa Timor-Leste. At meron tayo rin update dyan sa Timor-Leste. So sabi naman nito si Justice Undersecretary Jesse Andres, sabi niya, the terrorism, yung daw terrorism financing charges involve both Henry Pryde and Arnie Teves, kumbaga pareho sila nagfi-finance sa financing, nagfi-finance sa terrorism operation, at meron daw sila sufficient evidence na to show na assets or resources or pera ng mga Teves ay ginagamit para pondohan itong mga terrorism activities na Maute para guluhin ang Mindanao. So sabi niya, magiging dagdag na kaso ito kay Teves. So ano naman latest sa kaso ni Teves? Ang latest po, and please share this vlog to friends and relatives, ang latest po ay as of June 18, natapos na. Natapos na yung Timor-Leste Court ang extradition trial ni Teves kasi pina-fight ni Teves yung extradition niya or pagbabalik niya sa Pilipinas, pina-fight niya sa court sa Timor-Leste. At binigyan yung kampo ni Teves at binigyan rin yung Department of Justice ng 5 days para isubmit yung argumento and position paper nila. At after this, the court will render its after 5 days, the court will render its decision. So sabi ng DOJ, nakikita nila na baka end of June. <laughs> Dahil yun, tingnan na natin kung gaano kagaling, ha. Sana gumaling na kayo yung batting average. Sana mas magaling na yung NBI director ngayon. Kaso lang, andyan pa rin si Boying Remulla. Duda pa rin tayo kung magaling ba talaga yan. So, kumpiyansa ang DOJ na Na marami silang mga witnesses at marami silang mga dokumento to win the case at ipa-deport na talaga. Wala nang harang-harang, tuloy-tuloy na ang deportation ni Teves para makulong na siya dito sa Pilipinas kung saan hinaharap niya yung non-bailable case. So sabi naman ng kampo ni Teves na sila rin daw kumpiyansa rin na mapigil nila yung deportation ni Teves at malakas na naman daw yung ebidensya nila at magagaling daw yung former justice secretary, former justice minister at chief prosecutor na hinire nila doon sa Timor-Leste. So tingnan natin guys, ha, malapit na. It's already June 20. So as of now, tulad ng binag natin noon, na napakawalan si Teves pero na-re-arrest rin dahil the Timor-Leste government considers him as flight risk. Ibig sabihin, kahit si Timor-Leste, kung nakikita niya medyo matatalo na siya sa kaso, baka rin, ha? Baka rin tatakas yan. <laughs> Baka tatakas yan. Kaya sana bantayan masyado yan at hindi wag hayaan na gamitin yung pera niya. So, yun. So, ito po ang latest both sa kaso ni Henry Pryde Teves at ang kapatid niya, si Arnie Teves. And as we usually do, we assure you na we will be keeping watch po. We will be keeping watch dito sa mga kaganapan, including yung decision ng Timor-Leste Court at kung kailan i-deport na si Arnie Teves, kung ma-deport. Kung hindi masyadong papalpak-palpak yung mga lawyers natin ng NBI at saka ng DOJ. At bantayan rin natin yung mga panibagong kaso na papailan ng mga Degamo, ha? Na sinabi ni Mrs. Degamo na marami silang kasong ipapailan laban kay sa mga Teves, yung hindi na yung makukulong na sila kasi non-bailable na itong mga kaso na ito, hindi tulad dito sa Anti-Terrorism Act na bailable. So kahit papaano, the fact na yun nga na-serve yung warrant, at least let us give credit to the voice of President Bongbong Marcos na na-aresto pero na post bail si Henry Pryde Teves. Pero mas bibilib tayo kung ma-extradite na talaga si Arnie Teves, ang kapatid ni Henry Teves, dyan sa Timor-Leste, for him to face the court here in the Philippines. Very crucial yan kasi hanggang ngayon wala pa tayo ni Anino nakikita ni Gerald Bantag, yung kapartner niya, si Ricardo Zulueta, Nakatakas na sa hustisya, namatay without serving a single second in jail. And then si Pastor Apollo Quiboloy, pinagtatawanan pa rin ang police patola, <coughs> excuse me, police patola at justice system ng bansa. So ito po ang latest sa mga issues na ito. Please share this vlog to those who are following up on this issue. And siguro <laughs> medyo tayo rin napuprostrate na. Siguro maybe kulang na lang prayers, prayers. At siguro share nyo itong vlog para i-pressure yung Marcos government na ipa-aresto na ang lahat ng mga wanted na mga high-profile criminals na ito. Siguro makakatulong rin sa prayer, makukuha yan sa prayer. So thank you very much everyone for watching. And meron pa tayo nira-wrap up na natin kasi alis tayo ng Sunday dito. So we are wrapping up mga business matters, including yung ila-live natin <laughs> yung groundbreaking sa bagong building dito bukas. And we are already preparing for that. So thank you very much for watching. I'll be seeing you in my next vlog tomorrow. And advance happy weekend, everyone.